And then is happy! Ako po si Lea Mercado Surot, from Mangaldan, Pangasinan ako. Nagtuturo ako dito sa West Central Elementary School 1, Dagupan City ng 12 years na dito sa West 1.
So paano po ang life ng isa pong SPED teacher, ma'am? From the day na papasok pong mga estudyante, kayo po, tas hanggang sa pagtuturo.
Okay, nag-start ang buhay ko <laughs> bilang teacher. Alas 5, gumigising na ako. Then, from Mangaldan pa ako. So, I have to prepare my child also kasi grade 3 na siya. And then, dapat 7:30 nandito ka na sa school kasi yun ang time in namin. And then, turo agad, dire-diretso agad sa classroom, konting linis, and then after that, yun na, diretso na sa pagtuturo. Thank you, Jesus, for today. Bless us as we go home. In Jesus' mighty name, Amen.
Mahabang pasensya, pang-unawa at oras. Yan ang maituturing na dedikasyon na tumutulak sa mga guro upang magkaroon ng matututuhan ang bawat estudyanteng kanilang tinuturuan. Paulit-ulit man na diskusyon, paulit-ulit man na pagsuway, paulit-ulit man na pag-intindi. Hindi ito alintana sa mga guro na ang tanging nais ay tagumpay ng mga naturuan mula sa kanilang mga naibahagi at luminang sa kanilang puso at isipan.
Saan po yung bahagi po ng pagtuturo bilang SPED teacher ang pinakamahirap po? At paano niyo po ito nagagawan po ng ways para po hindi po agad maging frantic ang isang bata?
Siguro yung disruptive behavior ng bata. So, dapat ituro mo yung behavior modification kasi special children ang mga hawak mo. Classroom management is number one. Kapag na-manage mo ang classroom mo, ma-disiplina yung bata, then learning will happen.
Paano naman po yung gampanin niyo po bilang isang ina ng tahanan at pangalawang ina po dito sa paaralan?
Okay, mahirap pong mag-balance ng ano, no, pagiging solo parent at saka pagiging teacher din. Pero kailangan maging medyo actress ka or dramatic actress ka. In short, kahit na you're not feeling good sa personal na buhay mo, still you have to go to school and act as if you are okay. So, dapat energetic ka pa rin sa pagtuturo. Dapat okay-okay ka sa pagtuturo sa mga batang special.
Madalas, boses at pandinig ang nagiging daan at instrumento para sa mga guro upang makarating sa mga estudyante ang mga aral, asignatura at kaalaman. Ngunit paano kung tinig ay siyang hindi naririnig at tanging mata at kumpas ng mga kamay ang nagiging boses at pandinig ng isang guro para sa mga estudyanteng may espesyal na pangangailangan?
Ma'am, paano niyo po, like in general, no? Like as a SPED teacher, kasi iba niyo pong kapwa SPED teacher, yung kahanga-hanga po na way po nila, na nakikita niyo rin po, na same na SPED teacher niyo, like, wow, may katulad ko rin na nagtsatsaga kahit papaano sa trabaho na to.
Oo, marami dito kami SPED teachers na 7 kami and all of us are so patient. Kung 100% ang patience mo na bilang regular teacher, pero kapag SPED teacher ka, 1,000% ang patience mo. At lahat kami mga SPED teachers, makikita mo yan yung patience namin sa pagtuturo. Talaga number 1 po yan.
So walang pagod-pagod para po sa mga SPED teachers.
Napapagod kami, yes, napapagod kami. Pero bangon ulit, another day. Tapos pagod na naman, bangon ulit, another day. So, kailangan di magpahinga ang teacher. But if you're not really feeling well, you can file as sick leave or personal leave, vacation leave, para mag-recharge ka rin.
12 taong pagsisilbi bilang isang SPED teacher at ni isang beses, hindi nagdalawang isip si Doc Lea sa pagtuturo sa mga estudyanteng hangad na may matutuhan sa kabila ng kanilang pisikal na kakulangan, na siyang hindi nito kailanman itinuring na hadlang upang maibigay ang nararapat na edukasyon para sa kanila.
Happy? Ikaw naman, happy? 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 Correct? Happy smile! Happy. Okay, next!
Marami pang kakulangan mula sa kagamitan hanggang sa pasilidad ang dapat na punan upang maibigay ang sapat na pangangailangang edukasyon ng mga estudyanteng kabilang sa persons with special needs. Isa pa sa patuloy na isinusulong ng mga SPED teachers tulad ni Doc Lea ay ang pagbabahagi ng kaalaman sa basic sign language ng mga regular nilang estudyante sa kanilang paaralan. Bumibisita rin ang guro sa iba pang pampublikong paaralan upang palawigin ang kaalaman sa sign language bilang isa pang pamamaraan ng komunikasyon. Ito umano ang kanyang hakbang upang maihatid ang kanyang adhikain na magkaroon ng normal at pantay na pakikitungo sa kapwa o inclusivity sa loob mismo ng mga paaralan.
Passion ko itong pagtuturo, no? 21 years na ako dito sa special education. At talagang pinupush ko to kasi galing to sa puso ko eh. Ito yung mahal ko na trabaho. Ito yung service ko sa Panginoon. Kumbaga, ang service mo sa mga bata, service mo na rin sa Panginoon. Kasi yun ang daily na ginagawa mo. So might as well do your best and offer it to God. And sa mga kasamahan ko dito, nakikita ko rin ang passion nila, no? Na minsan nakukurot sila, minsan nasasabunutan sila, minsan nakakamot sila, nakakalmot sila, minsan nahiheadbang pa nga sila sa breast. Maraming beses na nasasaktan sila physically, but still they have to go on and they still go on. Nakakailang years na rin sila dito. Kaya ang sa tingin ko, passion yan for teaching. Galing yan sa puso. Hindi yan galing sa utak. Eh, kung sabi ng utak, pagod ka na, ayaw mo na, di ba? Susuko ka na. Pero kung sa puso mo, gusto mo yung ginagawa mo, it will be a joy for you.
Hindi man marinig ng mga estudyanteng ito ang boses ng kanilang guro. Hindi man nila masabi ng tuwid ang mga nais na sabihin. Ramdam naman ang mga matang nangungusap at bayo sa bawat kumpas ng kamay ang sigaw ng kanilang puso na may malinis na layunin. Ang pangarap na hindi lamang maunawaan at mapakinggan, kung hindi maging kapaki-pakinabang sa lipunan na kanilang ginagalawan.
On behalf of RMN po and RMN Foundation Incorporated, we would like to give this plaque of recognition na kumikilala po kay Dr. Leah M. Surot na isang SPED teacher ng West 1 Central Elementary School bilang isa sa mga huwarang mga guro po ng ating syudad, ng enteron Pangasinan sa kanya pong henerasyon. And let me read the text ng ating pong ibibigay. Radio Mindanao Network Incorporated, RMN Foundation Incorporated, and 104.7 IFM Dagupan awards this plaque of recognition to Doc Leah Surot, Idol ko si Teacher, for inspiring students, parents, teachers, and communities with exemplary dedication to teaching, for a commitment To providing students with quality learning experience and for the outstanding leadership and meritorious service to the school. Given this 5th of October 2024 at third floor, Marigold Building, MH Del Pilar Street, Dagupan City, during the celebration of National Teachers Month. Signed by yours truly, the station manager, Mark Jamson Espinosa, and our Vice President for Operations of RMN Foundation, Mr. Enrique Maximo Mariano Ocanoy. Congratulations po, ma'am.
Thank you so much po.
Thank you po.
Thank you so much po.
Po.
Thank you po sa RMN, at saka sa inyo, sir, at saka sa bumubuo ng IFM. Ito pong karangalan na ito ay inaalay ko sa lahat ng mga teachers. Kasi po ito ay, naiyak na ako. <laughs> Ito po ay trabaho ng mga teachers na magturo sa mga bata. Lahat po ng mga bata, regular or special, mahalaga po sila at may maiko-contribute kami sila sa nation building. So ito pong karangalan na ito ay hindi para sa akin lang, pero para sa lahat ng guro na nagtsatsaga at nagtuturo araw-araw sa mga batang regular at special children.
Ay po dyan, ma'am, tanggapin niyo po from ACS Manufacturing Corporation ang aming pong munting handog. And of course, eto para makapag-relax po kayo. <laughs> Yan, meron pong spa na pwede po.
<laughs> Thank you po.
And tapos konting ano po, konting para sa pagpapaganda po ninyo.
<laughs> Salamat po. Thank you po.
Yan, we have our glimpse also.
<laughs> Sige po.
Yan.
Salamat.
And of course, a cash ano po, incentives na pagdamutan nyo po mula po sa ating pong mga sponsors in RMN.
Wow.
Congratulations once again po, ma'am.
Thank you so much po.